Idol, ayan yung dalawa. Nagpapasaway. Ayan o. Nagpapasaway yung dalawa. Ayan mga idol, si Tanggol tsaka si Mukong. Nagpapasaway na. May natututo nang tumambay sa wire. Mga ilang araw din natin silang hindi pinakawalan. So ayan, na-miss nila yung wire. Yan sila na pwesto pag nasa labas. Nagpa-practice.
Fortune fifteen thousand.
Ayan sila mga idol. Natututo na magpasaway. Ayan. Si Tanggol na mga idol.
Oy!
Natututo na magpasaway mga idol. Hindi natin alam kung anong gagawin natin dito para hindi na tumambay sa wire mga idol. So magdadalawang buwan pa lang yan mga idol. So hindi pa siya nag-ano marunong rumonda. Tambay-tambay lang muna sa wire. So yan, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa aking mga upload. So yan, pa-follow na lang sa mga hindi pa nagpa-follow. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol. So yan, good morning. So hanggang dito na lang, bye bye.